Oh, umiyak. Umiiyak siya, oh. Kawawa naman. Ano nangyari sa bahay mo?
Binagyo.
Ha?
Binagyo.
Binagyo?
Pa ako kumakain.
Sirang-sira ah. Sirang-sira. Ayun oh. Tanggal yung bubong. Kalat yung mga damit oh. Ito yung mga sira sa bagyo.
Hindi pa ako kumakain.
Itong bagyo lang nakaraan. Itong bagyo lang nakaraan.
Hindi pa ako kumakain, soft drinks lang.
Kawawa ka naman. Paano matayo ito?
Wala pa akong pera.
Ha?
Wala pa akong pera.
Ikaw lang mag-isa dito? Saan yung magulang mo?
Wala, pinalayas na ako.
Ah, pinalayas dito ka nag ano.
Mm.
Tayo, tapos sira po ng bagyo.
Mm.
Sira yung bagyo yung ano niya. Sira ng bagyo yung kubo niya. Ayan oh. Problema nga yan. Paano ngayon yan?
Dito ako natutulog.
Ha?
Dito ako natutulog.
Paano pag umulan?
Wala.
Paano pag umulan? Ha? Gano'n ko lang ng ano, mga karton.
Mm.
Ayan, yan, yung puti na yan. Hindi ka pa kumakain?
Di pa, soft drinks lang ako.
Ha?
Soft drinks lang.
Ito lang. Butas pa yung ano mo. <laughs> Butas, butas yung pantalon mo.
Mm.
<laughs> Ha?
Wala nang shirt. Wala na akong shirt.
<laughs> Kawawa ka naman. Oh, umiyak. Umiiyak siya, oh. Kawawa naman.
Eh,
Nag-soft drinks na, wala pang ano. Bilhan natin yung tinapay ito. Bili tayo tinapay ito mamaya, ha.
sige.
Kawawa naman to, umiyak. Ano kasi, binagyo yung ano niya. Kubo. Maluwag kasi dito, ayan, oh. Ayan, oh, open na open kasi dyan. Dyan, open dyan, oh. Kaya, maano yung hangin. Galing kasi yung hangin doon. Kaya dito, sapul na sapul yung bahay niya. Huwag ka nang umiyak, tama na. Bili tayo tinapay, tara.
Diba?